Number seven. Huwag kang magplano ng marami. Ito ang nangyayari sa mga kaibigan ko. Ang dami-dami nilang plano sa buhay. Dahil sa sobrang dami, walang nagawa kahit isa. Oo, naiintindihan ko naman. Marami tayong dapat gawin. Palagi nating nararamdaman na tumatakbo tayo ng marathon. Kung minsan ay parang nasa hukbo tayo. Ngunit hindi. At hindi natin kailangang maging ganyan. Let life happen a little bit. Malamang na magkaroon ka ng konting kontrol sa iyong schedule. Huwag mong punuin ang oras mo ng mga plano, ng mga gawain dahil alam kong hindi mo kaya yon. Hindi kasi flash. Mag-iwan ka rin ng oras para sa paglilibang, para sa pag-relax. Sigurado akong pasasalamatan ka ng utak mo para rito. Ang antas ng iyong enerhiya din at maging ang iyong mood. Sa ganitong paraan, nagbibigay ka rin ng puwang para sa mga bagay na hindi inaasahan. Kasi kapag may nag-imbita sa'yo, agad-agad kang makakalabas kasi hindi puno ang iyong schedule. May oras ka pa para sa katuwaan. Number eight. Umiwas ka muna sa social media. Pakinggan mo ako mabuti. Hindi ko sinasabing ganap na mag-off-grid ka. Kasi alam kong may malaking tulong ang teknolohiya. Ngunit kontrolado ko ang paghawak ng phone ko. Malinaw dito ang mga pag-aaral. Ang World of Happiness Report na lumalabas bawat taon ay sumusuporta dito. Ang mga tao ay gumugugol ng mas maraming oras sa online kaysa sa pakikipag-ugnay ng personal sa bawat isa, na may negatibong epekto sa antas ng kaligayahan. Ang logic ay simple lang. Kung nais mong panatilihin ang antas ng iyong kaligayahan, ang kailangan mo lang gawin ay ang pumunta sa dating panahon. Sa panahong masaya ka na wala pang gadgets. Balikan mo ang mga panahong bumisita ka sa isang kaibigan. Sa panahong nagbabasa ka pa ng dyaryo. Ang mga posibilidad ay walang hanggan kapag nakatuon ka sa maliliit na bagay. Sa social media kasi natin mahanap ang mga pagkainggit, pagkukumpara, pag-aaway, mga balitang nakakasira ng ating immune system, mga balitang tinatakot tayo, mga advertising na pinaramdam sa atin na hindi tayo sapat. Kita mo yan? Binilog nila ang ulo natin. Inaalipin tayo ng lipunan. Number nine. Huwag mong habulin ang oras. Mapapagod ka lang. Halos lahat ng tao ngayon ay nakaramdam ng pagkaalipin, na para bang alipin sa kahit anong gawain. Alipin sa paggawa ng agarang pagdidesisyon. Ito ang dahilan kung bakit ang hirap sumaya. Palagi na lang tayong may gagawin. Oras na ang nagkukontrol sa atin. Wala namang buhay ang oras. Wala silang pakialam sa atin. Time just is. The first step towards feeling in control of time is to accept this fact. Time is not something we can change. Hindi rin natin madadagdagan ito. What we can do is change the way we perceive it.
Here's the thing, nababasa ko to sa isang website. Hindi lahat ng kultura ay tinatanaw ang oras sa ganitong paraan. Ang ilang mga katutubong kultura ay hindi binibilang ang mga taon na lumipas o ang kanilang sariling edad. They are very present-centered and tend to live in the now. Isa pang halimbawa, ang ilang mga tribo ng katutubong Amerikano ay walang mga salita tulad ng hinaharap o nakaraan o future tense at past tense at tila ba hindi na interesado sa hinaharap dahil nabubuhay lang sila sa ngayon. Ang nangyari ay nangyari. Ang hindi pa nangyari ay hindi rin nila iisipin. Ang ngayon lang ang inaatupag nila. Number ten. Patuloy na matuto sa mga bagong bagay. Huwag maging komportable sa mga paraan. Hindi natin alam kung saan manggaling ang oportunidad o kung kailan mangyayari ito. Kailangan mong umaksyon ka agad. Hindi ka dapat nagpakakomportable. Paano ka matuto kung wala ka namang ginawa? Kung wala namang bago sa buhay mo? Huwag maghintay na may gumawa ng bagong bagay para sa'yo dahil hindi yan mangyayari. Alam kong lahat tayo ay nais na gumawa ng mga panibagong bagay para sa iba. Ngunit kung minsan ay hindi sila nagbabahagi ng parehong interes. Don't let that stop you. And remember, there's no better time like the present, and there's no perfect time in the future. Number eleven. Bigyan mo ng reward ang iyong sarili. Ito ay para sa'yo at para sa'yo lamang. Ganito din ako sa sarili ko. Kapag may natapos akong plano, kakain ako ng masarap na pagkain. Nagbibigay ako ng prize sa sarili ko dahil na rin sa aking hard work. Mas lalo akong gaganahang magsumikap kapag may premyo akong masusungkit. Kahit ako lang din ang nagpepremyo sa sarili ko. Parang tanga lang kung iisipin, pero napakalaki ng tulong ito para sa akin. Gusto ko ring subukan mo to. Kung natapos mo ang lahat ng iyong plano, bumili ka ng ice cream. Ang mga gantimpala ay may doble na kapangyarihan. Una, ang mas klaro, binibigyan mo ang iyong sarili ng isang napakagandang sandali, maging sa anyo ng isang sorbetes o sa isang bagong pares ng sapatos na tinititigan mo noon, o sa pagpunta ng sinihan. Ang pangalawang kapangyarihan ng isang gantimpala ay gumaganap ito bilang isang motibasyon. Nakakonekta ang lahat ng mga tips na ito. Sumubok ka ng bagong bagay. Nakakasalubong ka ng bagong tao. Hindi ka dapat naghihintay. Dapat ginagawa mo ito kaagad. Hinahamon mo ang iyong sarili. Gantimpalaan mo ang iyong sarili. Number twelve. Magboluntaryo.
Ang ugnayan sa pagitan ng pagbubuluntaryo at kaligayahan ay hindi mapagtatalunan. Sinasabi ng World Happiness Report na kahit ang pagbibigay lamang ng oras sa iba ay nagdaragdag ng buong kagalingan ng isang tao. Ang pro-social behavior tulad ng pagbubuluntaryo ay parang isang dobleng talim ng tabak. First, it makes you feel better, which will make you act in the same positive way in the future. And second, it spreads happiness to someone else. Maaari kang magboluntaryo upang gumawa ng mga aktibidad. Ngunit tandaan, pinag-uusapan natin ang tungkol sa pinakamaliit na posibleng mga pagkilos na magagawa mo upang mapataas mo ang antas ng iyong kagalakan. Gaya ng pagbukas ng pinto para sa iba, pagbibigay ng mga bulaklak, pagbibigay puri sa ibang tao, pagngiti, pagbabalik ng isang nawalang item. Ang mga maliliit na bagay na ito ay naghatid ng positibo sa buhay mo at sa buhay ng ibang tao. Nagdaragdag din ito ng ating sariling kaligayahan. Number thirteen. Sapat na pagtulog. Ilan ba sa inyo ang nagpupuyat kakalaro ng online games? Natandaan mo ba ang oxygen mask na ginamit nating halimbawa kanina? Maraming mga pag-aaral na nagsasaad ng parehong bagay. Kung hindi tayo nakakakuha ng sapat na pagtulog, mas madali tayong magkakasakit at magkakamali. Mawawala tayo sa ating focus. Hindi gagana ang ating utak. Hindi na tayo makapag-isip ng maayos. At ang malala, mas tataas ang antas ng depresyon. Kailangan natin ng average na walong oras at higit pa. Kung hindi man, hindi tayo gagana ng buong kapasidad at pinipigilan nito ang ating kasiyahan sa mga oras na gising tayo. Ang bottom line ng videong to, ang pagiging masaya ay isang estado ng pag-iisip na madaling maiimpluwensya ng pinakamaliit na mga gawain na ginagawa natin araw-araw. Ipangako mo to sa iyong sarili na gawin mo na ang mga bagay na makakapagpabuti sa iyo. Magtakda ka ng ilang mga prinsipyo, mga prinsipyong madaling sundin. What you need to remember is that you have to make your life work for you. Hanggat alam mo kung ano ang iyong pinahahalagahan, malalaman mo kung ano ang gagawin mo upang sakupin ang araw at mas tangkilikin ang iyong buhay.